Newsline.
Samantala, sa kabilang balita, kinundena ng Palasyo ng Malacañang ang pagpatay sa isang abogado na kinilala na si Attorney Saniata Liwliwa Gonzalez Alzate sa Abra. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, patuloy na ang nagsasagawa ng investigasyon ang mga alagad ng batas upang maaresto ang mga nasa likod ng krimen at mabigyan ng hustisya ang mga naulilang mga mahal sa buhay. Inilarawan ng opisyal na walang kinatatakutan ng biktima dahil sa paghawak ng mga mabibigat na kaso at pagiging commissioner ng bar disiplina. Dagdag pa ng opisyal ay tinuturing na trahedya ang pagtambang sa abogado para sa sektor ng abogasya habang malaking kawalan sa Integrated Bar of the Philippines ang pagpatay kay Alzate. Una nang kinundena ng National Union of People's Lawyers ang nasabing krimen, habang binatikos ang International Association of Demographic Lawyers ang gobyerno dahil sa kakulangan ng aksyon upang maiwasan ang mga patayan. Nitong Huwebes, pinagbabaril ng riding in tandem ang biktima sa loob ng kanyang sasakyan na nasa labas lamang ng kanilang bahay.